Ayan guys, tapos na po ang aking ginawang bilo-bilo. Ayan, bilo-bilo, bilo-bilo.
Asi.
Ayan. So, ayan. Mamaya ay akin na siyang lulutuin. Ayan, wait lang. Diyan lang kayo. Ayan guys, magpapakulo tayo ng tubig. Ayan. Tayo ay magluluto ng ibang klase ng palitaw. Ayan. May palaman siya sa loob. Ayan, yung...
Lang po!
Muna kita kita.
Gawing masikip ulit ang iyong kipi gamit itong Collagen Whitening Feminine Wash. Pampabango, pampasikip.
Ayan, medyo nasulak na siya.
At may collagen pa para sa mas fresh at confident na pakiramdam.
So, pwede natin ilagay ang
Wala nang kaning, tanggal din ang malansang amoy kapag meron ka.
palitaw. Try natin siya umangat.
Proven na ito ng maraming kababaihan kaya huwag nang magpahuli. Order na habang sale. Maluwang na daw yung sayo. Hala, baka lumiit lang yung sa kanya. Lang po! Gawing masikip ulit ang iyong kipi gamit itong Collagen Whitening Feminine Wash. Pampabango, pampasikip. At may collagen pa para sa mas fresh at confident.
Try natin siyang lumutang, guys. So, yun, may buhok eh. Na, lumutang ka. Ay, ang gilid ko sa guys. Ayan na, guys. Hintay natin. Ang cellphone malaglag. Ayan, nakulo na po ang aking palitaw balls. Ayan. Ayan, maluluto na siya, guys. Maluluto na siya dyan. Marami na, malapit na siya maluto. Ayan, no, nalutang na po siya, guys. Okay na. Huwag mo na kapakita yung... Ayan pa lang muna. Ayan. Ayan, guys, hinulog na natin ang kakanggata. Pasusulakin lang natin yan. Tapos, ilalagay natin ang gatas. Pag sumulak na ng konti yan, pwede natin ihulog ang gatas na para pagpapatamis ng ating palitaw balls. Ayan. Ganyan lang ang gagawin, guys. Pasusulakin lang natin yan. Ano na yan? Nalaga na namin yung palitaw balls. Ayan. Ayan. Lutuin lang natin ng konti ang ating gata. Pasulak-sulakin natin.
Sige, tanggalin mo muna yan. Tanggalin mo na yan. Ayan. Kailangan lang natin siyang pasulakin. May bula na siya. Ayan na. Sulak-sulak ng konti. Ayan guys, hulog na natin ang gatas. Haluin mo na, be. Ayan.
Ano tali lang.
Oh, anuhan mo. Ayan, nilalagay na natin yung gatas sa gata, guys.
Hulog yun na yung sago.
Oo, suhulog ko na rin. Susunod na yung sago.
No. Sige, kung ano matira.
Yan ay guys, ay fresh gata. Bugoy, pasuyo ng ano, ng sago dyan sa tabi mo. Tapos hulog mo na, Lorraine. Ayan, sinunod na natin ng sago. Ayan. Ayan, pag sumusulak na yan guys, pwede na natin ihulog ang palitaw. Palitaw balls.
Raming mo yung itak.
Ayan, ganyan. Ayan guys, naihulog na natin ang palitaw balls. Ayan na siya. Ayan. Ayan, maluluto na siya. Malapit na siyang maluto. Ayan, lalagay na natin yung
Ay, ang bango. Wala, may
Sasame.
ayan, sesame, seeds.
chocolate din, oh.
Ayan, sige, halo lang.
Ah, sarap na. Mm.
Hindi na mo lang apoy.
May ilaw lang yan.
Beth, abot nga ako ng kakang, yung sinunda na gata. Lagyan ko lang ng konti ito.
Nasaan po ba?
Tanong mo nga kay mama mo.
Baka nasa rep.
Para medyo labnaw ng konti. Sobrang ano, lapot. Sige lang, halo lang tayo ng halo, guys.
Wala dyan sa kisyo. Hindi lang.
Yan.
Baka tinapon ng bed.
Bay, wag naman niya itapon.
Yun lang yun. Pangalawang gata.
Yung pangalawang gata.
Ay, ayun, ayun.
Yan. Pabutas na ng konti at lalagyan ko ng konti. Medyo may labnaw ng konti. Ayan. I-editing kasi niya pa yan sa bao. Tikman mga Lorena yung ano, lasa ng ano. Ayan, tapos na po siya guys. Yan ang finished product ng ating palitaw balls.
Lasang ano?
Ayan. Palitaw balls.
Lalagay ho.
Sige, maglagay ka konti. Dahan-dahan lang ha. <laughs> Sige pa, sige pa, sige pa.
Pa, sige pa. Kalahatiin mo.
Hindi ka kasya sa ano.
Sige. Kahit yung sarsa man lang ay dumami.
Oh, that's enough na. Tama.
Sige.
Ay, wala ngang ano, hindi kasya. Dapat inililipat ito sa malaki.
Ayan, oh. Namabnaw na.
Okay na yan.
Ah, okay na yan. Okay na to, bunso. Eh, ano mo na yan. Ayan, finished product. Ayan, tapos na guys. Pasusulakin na lang ng konti and it's done. Bye guys!